Ciao raga! Isishare ko lang sa iyo ha, yung aming naging diskarte kung papaano na mula doon sa bad news ay magiging good news regarding ito doon sa bonus spesa na natatanggap ngayon na 500 euros sa pamamagitan noong carta dedicata a te. Kasi isishare ko lang sa iyo, noong Sabado ng umaga, ako personally ay nag-check ng saldo noong aming karta kasi baka kami ay kasama din sa mabibigyan. Pero purtroppo, at ito ay experience na rin nung iba, nung mag-check ako ng Sabado ay nakalagay doon na zero, as in walang laman yung aming karta. Kaya inisip namin na kami pala ay hindi kasama. Isa doon sa mga hindi kasama ngayong 2025 na makakatanggap ng bonus spesa na 500 euros. Ngayon, lumipas yung isang araw, tapos nung linggo ng gabi, kagabi, ay naisip namin mag-asawa na ano kaya kung i-check ulit namin, i-verify ulit namin yung saldo ng karta kasi baka, hindi natin masabi, baka magkaroon ng laman. So, kami ay umaasa na baka meron, pero okay lang din kung wala dahil baka nga kami ay hindi kasama sa mabibigyan ngayong 2025. Kaya kanina lang, ay si wifey naman ang nag-check noong saldo ng aming karta at good news raga dahil meron ng laman na 500 euros yung aming karta. So, isineshare ko ito sa iyo, Raga, kasi baka ikaw ay kasama din doon sa mga ilan na nag-check nung isang araw hanggang kahapon o kaya ay sabihin natin na hanggang ngayon. Pero yung pala, may mga cases na hindi sabay-sabay na dumadating yung ricarica doon sa karta. Kaya I suggest, although hindi ko naman sinasabi na ganito din ang mangyayari sa inyo, pero i-check mo din from time to time, verify nyo ulit kasi maaari na hindi nga sabay-sabay at yung iba ay on a later date pa, malalagyan ng ricarica yung kanilang karta. Kaya kung ako sa'yo, Raga, at ikaw ay mayroong hawak ngayon na carta dedicata a te, i-check mo ulit, i-verify mo ulit ngayong araw na to o baka naman sa mga susunod na mga araw at baka magkakaroon na rin yan ng laman ng 500 euros. Sana rin, Raga, ma-share mo ito sa iba, lalo na doon sa mga kakilala mo na nag-check sila na walang laman, baka kasi may laman na rin yung sa kanila. Pero ulitin lang natin na hindi ito 100% sure na applicable rin sa iba. Kasi baka yung iba talaga, purtroppo, ay hindi kasama sa mga beneficiaries ng carta dedicata a te na bonus na 500 euros, bonus spesa 500 euros ngayong 2025. Pero walang masama na magbaka sakali, diga? Sabi nga eh, wala namang mali kung halimbawa na gusto na i-verify mo rin. At good luck sa'yo, Raga. Sana pagka ikaw ay nag-verify ulit ay mayroon na iyang laman. Ayun Raga, salamat sa panonood mo. Sana ma-share mo rin ito sa iba. Grazie raga, alla prossima!